Pupunta nga pala kami ngayon sa pedia ng bunso ko dahil follow-up check-up po niya. Akala ko magiging mabilis lang ang biyahe namin dahil mukhang maluwag naman tong kalsada. Pero pagtungtong namin dito papuntang Fishport, ayan at bumper to bumper ng mga sasakyan. Kung tutuusin, hindi naman na sa akin bago yan na magta-traffic talaga lagi dito sa Fishport. Talagang laging matraffic dito sa lugar na to, lalo na kung rush hour. At yung mga hindi natin inaasahan na mga aksidente, yung mga nasasagi o nagkakabungguan, ayan, isa din sa mga nagiging dahilan kung bakit nagiging matraffic din sa daan. Katulad niya na nadaanan namin, nagkasagian, kaya isa din sa dahilan kung bakit nagkaroon din ng traffic. Tapos pagdating naman dito sa may Highway two thousand, ayan, kung makikita nyo yung kabilang lane, ang haba-haba ng pilang sasakyan, nakala mo naging parking area na yan. Pero paglagpas na namin dyan sa Highway two thousand, pagdating dyan sa Bagong Bayan, maluwag na yung magiging daan. Katulad po niya, nandito na kami mismo sa pinaka main road, ayan, maluwag na po yung daan. Dito kasi sa Taytay, ang pinaka main na service talaga, puro tricycle. Yun nga lang, mahal talaga yung binabayaran kong pamasahe kasi special. Katulad niyan, mula doon sa Arenda, papunta doon sa ospital na pupuntahan ko, ang singil po sa akin ay one hundred eighty. Pinili ko na talaga mag-special mga mare ko kasi lalo na kung may dala kang bata tapos tanghalin tapat. Ang layo-layo pa nalalakaran ko doon sa kasunod na masasakyan ko. Kaya mas pinili ko na lang na mag-special na lang ako kasi dire-diretso lang yung magiging biyahe ko. At pagdating namin dito sa ospital ay kailangan mo magsuot ng face mask at tatanungin ka kung meron ka bang dalang tinimplang gatas o yung nakalagay po sa bote dahil bawal po yun dahil mas gusto po nila dito na breastfeeding lang ang mga nanay. Pero kung sakaling may dala ka po, eh, mas mabuti na lang na wag mo na lang din ipakita at wag mo na lang din ilabas para hindi ka na lang din po masita. At pagdating namin dito sa fourth floor, hindi ko akalain na ganun karami din pala ang naka-line up ng mga pasyente ni Doc. Pang nineteen po kami sa pila mga mare ko. So dahil matagal ang hahantay namin, talagang nababagot talaga tong bunso ko. Kaya mas maganda na may kasama ka kapag magpapacheck up ka sa pedia para kahit papano may katuwang ka sa pag-aalaga at pagbabantay sa anak mo. Katulad nitong bunso ko, talagang maligalig yan. Diyos ko, kung saan saan talaga magsusuot at ayaw pa nga magpabuhat yan sa kuya niya. At kahit papano mga mare ko, good news naman at clear na po sa sakit yung anak ko. Kaya mas maganda talaga sinusunod natin yung payo ni Doc. Ang consultation fee nga po pala dito ay six hundred pesos po. Private po kasi po itong pinagdalhan ko po sa aking anak kasi talagang tiwala po ako dito sa doktor na to kasi mula sa panganay ko hanggang sa bunso, dyan ko po talaga dinadala ang mga anak ko. O siya mga mare ko, uwi na kami ng aking bunso at mahaba-haba rin na paghahantay namin dito sa ospital. Dahil dumating kami dito eleven A M at ngayon two P M na. Ngayon pa lang kami uuwi dahil sobrang dami po talagang pasyente ni Doc po kaganina. O siya, babush na mga mare ko. Salamat po doon sa mga nanonood at mag-share ng aking video. Salamat po!